Saint Thomas, U S Virgin Island.
Saint Ayan, Saint Thomas U S Virgin Island po. Nandito po kami ngayon. At ang aming gagawin po ngayong araw na to ay parang tour lang po kami ngayon sa downtown, sa mga shopping center nila.
Shopping center, ganon.
Ayan, yun lang po ang aming gagawin sa ngayon. At wala kaming masyadong exciting moment na katulad ng ginawa namin kahapon na talagang umakyat-akyat kami sa bundok.
Yes.
Pero ngayon, medyo ano lang yung, simple lang yung aming gagawin ngayon. So guys, uh, huwag kayong umalis at marami pa kami ipapakita sa inyo. Ipapakita din namin siyempre yung uh, downtown po nila, kung gaano ba kaganda. Okay? So makikita nyo rin po at siyempre yung mga, meron din po silang mga historical places po rito. Okay, so wag po kayong umalis ngayon guys at magbabalik kami.
Abangan nyo yan mamaya ha. So, huwag kayong alis dyan. Just stay where you are.
Okay, Doc. See you later!
Mm.
You see is a good seat. You're able to take picture from anywhere on the bus. Yes, just right up.
Ayan, ready na po kami. Going to downtown. At guys, kung makikita nyo yung doon doon, ayan, dapat
Welcome, welcome to Saint Thomas, okay?
Thank you, thank you.
nag-ride kami dyan. Oops.
As soon as everyone gets seated, we're gonna get the tickets.
Yun, nakita nyo yun doon. Dapat nag-ride kami dyan.
You're gonna fold your ticket, tear it. The small part is your driver own, big part is yours.
Pero hindi, hindi na namin tinuloy.
As soon as everyone gets seated, you fold your tickets, tear it. Small part your driver, big part is your partner. Right as soon as you get seated. Right, you see when you go in at one time, one step, hold the railing. Forward,
No.
Diyan ka para picture-picture.
Sige.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Souvenir shop. At ako po ay hindi na ako namimili dahil napuntahan ko na po ito dati. So antayin ko na lang po si Grace na matapos sa kanyang pamimili. At syempre, nag-enjoy rin talaga siya dahil marami siyang makikita rito ng mga bilihin, pasalubong daw niya sa kanyang mga, mga mahal sa buhay. So ayun guys, at huwag kayong umalis dyan at pupunta pa kami doon sa aming susunod na puntahan. At syempre ako, hindi na ako namili. Ayan, malapit na si Grace matapos sa kanyang pamimili. At syempre, nag-antay ang bus sa labas. Kaya malapit na po kaming aalis. Okay, so dyan lang kayo. Dahil paalis na kami. Oops! May kasama ako nandyan. Yung aking mga kasama at ang kanyang mother na ngayon guys, nandito na po tayo. Malapit na tayo sa downtown nila guys. Ayan, magwo-walking po kami papunta doon.
At marami po kayong makikita. May mga magaganap po rito guys na festival. Kaya timing po yung aming pagpunta rito. Makikiselebrate po kami. Yan, hinahanap namin yung aming kasamang dalawa dahil naiwan po doon. Dahil nag-ano po sila, nag-picture taking. Kaya kami lang ni Grace ngayon ang pupunta doon sa downtown kung saan makikiselebrate kami ng kanilang festival. Ayan, nandito na po tayo, naglalakad na po tayo at palabas po tayo sa lugar na to. Ayan, kung makikita nyo, ang bilis ng kasama ko lumakad at nagmamadali po siya. <laughs> Nandito na, malapit na po kami rito guys, nakalabas na kami. At hinahanap pa rin namin yung aming kasama dahil nawawala po sila, hindi na sila nakasunod sa amin. Kaya tuloy po kami sa aming paglalakad. Ayan. Saan kaya yung aming kasama talaga? Nag-alala na kami baka doon banda. Ayan, kami na lang. Kami na lang ni Grace ang tutuloy doon sa aming pupuntahan. Ayan. Mukhang maraming tao nga doon. So sige Grace, tuloy lang tayo kung saan man tayo pupunta. Yun, doon. Tandaan natin yung ating dinaanan. So kailangan tandaan namin kung saan kami nanggaling. Kasi mahirap nang maligaw, hindi namin alam. Nawawala na kami sa aming mga kasama. Ayan tuloy. Parang hindi tuloy kami mapalagay kung saan kami pupunta. Kasi yung aming kasama, nawawala po sila. Sabi susunod pero hindi pa namin nakita. Ayan, doon po. Malapit na kami makarating sa aming pupuntahan. Ayan, ganda rin ng lugar dito, sa totoo lang. Ayan, maraming mga tao. So, ayan, nandito na po tayo. Nakarating na po tayo dito sa pinaka-downtown nila. Ayan, mukhang ang saya-saya po rito dahil malakas po yung tugtog na naririnig namin. Kaya mag-i-enjoy kami dito, I'm sure.
Parang naalala ko lang po na nandito kami sa probinsya. Ayan, daming mga paninda nila. Maraming mga pagkain. Ayan, kung makikita nyo po. Ayan, iba't iba po yung mga paninda nila rito. May mga plants, may mga pagkain. Siyempre may mga damit din. At yung aking kasama, ayan, busy-busy sa pagbi-video para sa kanyang reels. <laughs> So, saan tayo pupunta ngayon, Gracia, ha? Ayun, tara doon tayo. <laughs> Ayan, dami-daming tao. Si Grace ay nagbabalak na bumili ng kanyang souvenir. Another souvenir na naman ang kanyang naisipan bilhin. Nag-iisip siya. Ayan. Yun oh. Dami oh. Yan, daming mga paninda. Yan talaga yung mga ano. Ah, alam ko na ang hinahanap ni Grace. Naghahanap pala siya ng parang basket. Ayan. Yan pala yung tinatanong niya kanina kung saan siya makakabili. Ayan yung mga basket na hinahanap niya. Ba, pasayaw-sayaw ka pa dyan, ha? <laughs> Nakikisabay ito sa tugtog eh. Ayan, mamili ka na lang dyan. Marami kang mabibili dyan ng mga basket-basket. Kung yun ang gusto mo. Dami pong tao, grabe. Parang naalala ko talaga yung fiesta sa probinsya. Ayan, may mga tugtog pa. May mga banda-banda pa sila doon. Siyempre, hindi mawawala yung mga kainan din dyan sa gilid-gilid. Oh, maraming panindang mga pagkain. Ayan, miss ko talaga yung aking probinsya. Pagka ganito ang aking nakikita. Lalo na pag araw ng linggo, ayan, meron din kaming mga pinupuntahan na mga ganitong ganito rin ang itsura. Ba? Eh ba, may sumasayaw pa. O yan, o di po ba, ang daming tao. Parang ang saya-saya lang ah. Nakakamiss lang ah. Ah, sige. At pauwi na kami ni Gracia, siyempre. Babalik na kami at baka maiwan po kami ng cruise ship. Sige. So, kita-kits na lang uli. Kami ay nag-enjoy kami sa aming pinuntahan, guys. Sobrang saya po talaga doon, lalo na malakas ang tugtog.
Time we have here, and we can Saint Thomas.
Ayan po, pa pabalik na po kami ngayon ng cruise ship. At nandito na po kami sa sasakyan namin.
There goes the greenhouse.
On the way na kami sa cruise ship.
Nice dining and wine restaurant there on the right.
Kaya, see you na lang.
Finally, nakauwi na kami dito. We're back on the ship right now. We just got here. So, hay nako, super saya naman.
Yes, super saya po talaga ng aming experience ngayon at nakita nyo naman ang view na talagang sabi nga nila, one million views talaga ang nakikita mo doon sa pinaka top of the hill.
Oo. Yes.
Yun.
Yes, this like yung pinakatuktok talaga ng bundok, like it's like overlooking, like makita yung ano, yung yung tubig, yung dagat.
Ganda.
So super nice, super nice. So I can't get enough, you know?
So, yun lang guys. At sana nag-enjoy po kayo sa aming video na to, sa mga shinare ko sa inyo tong araw na to. Sana nag-enjoy po kayo. At syempre po, huwag niyong kalimutan at huwag niyong kalimutan pindutin yung bell para sa susunod naming upload. Mapapanood niyo pa po yung aming susunod na mga video dahil marami pa po kaming ipapakita sa inyo. Di ba?
Yes.
Tomorrow, excited po kami dahil meron pa kaming magandang gagawin talaga.
Oo.
Kaya huwag kayong kalimutan.
Aabangan nyo guys yun bukas kasi pupunta kami. It's just a secret for now. So bukas aabangan nyo. May pupuntahan kaming napakaganda. So we can't wait that too. So I'll see you guys next time.
Yeah, next time guys.
Yes.
At maraming maraming salamat sa inyo at thank you for watching.
Mabuhay!
Mabuhay!
Please subscribe and like and share from M B T V.
M B T V.
Yes.
Yes! Bye!
Bye!